Ito na guys, pangatlo kong sahod. Yung una at pangalawa, dumiretso sa A T M ko. Ngayon dahil mali, ano, mali yung napindot ko nung pangatlo, nalagay sa cheque. Kala ko hindi na darating. Ang problema ko naman ngayon, isaan ko ito papapalitan? Kasi ang B D O ay hindi magpapalit ng U S dollar cheque. Ano kayang bangko ang nagpapalit ng U S D dollar na cheque? Ano? Kubiran ko lang yung ama. U S dollar cheque. Paano ko to gagamitin? Saan ko? Di naman ako pwede magpunta agad dun sa Mati kung walang makakaalam kung anong bangko ang nagpapalit. Saan ko kaya ito ipapalitan? Alam niyo yun, malungkot ako noon kasi akala ko di ko na matanggap yung pangatlong sahod ko. Pero masaya ako na lang dito. Sabi ko ba, kahit hindi siya mapalitan, okay lang. At least may remembrance ako. Oh, from Sweden. September ten. Ang sahod ko ay August twenty-two. Dumating siya September ten. Sino may alam dyan? Saan ko ito papalitan? Para kasi magamit na. <laughs> Anong bangko ang nagpapalit ng cheque na U S dollar cheque? Thank you guys for watching.